Patay sa pananambang ang presidente ng Liga ng mga Barangay ng Bulacan kasama na pati ang driver nito. Nangyari ito noong October three, twenty twenty-four bandang hapon. Gusto ko lang siyang gawa ng reaction videos, kamatik, dahil patungkol dito sa mga nangyayaring patayan, lalapit na ang halalan twenty twenty-five ng mga senatorial elections at mga kagawad. Sa video ito, kamatik, kikilatisin natin ng mabuti kung ano bang pwedeng pinagmulan nito ginawang pagpatay dito sa presidente ng Bulacan. Brutal kung pinatay, syempre. Kung makikita sa videos, kamatik, halos parang natural lang, walang katao-tao. Grabe yung trauma na idinulot ito sa mga taong nandito. Ganon din sa may tindahan, nangyari yun. Halos yung trauma ni ate, grabe. Sa tingin nyo, kamatik, ano bang pwedeng pinagmulan nito kung bakit pinatay itong presidente ng barangay ng Bulacan? Tingin nyo, kamatik. Nakikita ko rito, kamatik, dahil nga nalalapit na ang halalan twenty twenty-five. Andiyan na naman yung dayaan, patayan. Grabe yung nangyayari sa bansa natin ngayon. Hindi nawawala yung patayan, kamatik. Ano bang nangyayari? Bakit ang daming namamatay? Wala nang pinipiling lugar, kahit mismo nasa loob ka ng bahay, papasukin ka para patayin ka. Ganun na lang ba talaga ka brutal kung pumatay mga tao ngayon? Ano bang pwedeng gawin? Dapat bang ibalik na lang ang death penalty rito sa Pilipinas para matakot yung mga hayop na to, ng mga killer na to na gustong pumatay sa bansa natin? Grabe, no? Makikita ba, makikita sa basyo ng bala dito nung pinatay itong presidente ng Bulacan. Grabe. Ang lalaki ng bala, kamatik. So, ibig sabihin, hindi lang isa or dalawa yung tumira dito. Maaaring, ang naging sanhi nito, maaaring may nakaalitan siya o may nakabangga siyang malaking tao kung bakit siya pinatay. Ganun lang naman yan eh. Alam niyo, kamatik, sa panahon natin ngayon, hindi ka papatayin kung wala kang atraso, tama? Well, kung mabuti kang tao at wala kang naargabyado, at nasa mabuti kang kalagayan, at wala kang natatapakan at, at wala kang natatapakan at wala kang natatapakan na kahit na sinong tao, pwede yun eh. Hindi ka nila papatayin. Marami ako nakikitang nasa politiko na sobrang tagal na doon na tumanda pero hindi sila pinapatay. Bakit? Kasi mabuti silang tao eh. Bawat salitang binibitawan nila, maingat sila. Di ba? Alam naman natin yung kamatik. Dahil sa panahon natin ngayon, sobrang tuso na ang mga tao. Dahil dito sa ginawang pagpatay ng gunman na to, dito sa presidente ng Liga ng Bulacan, bandang hapon nangyari, o bandang hapon nangyari, October three, twenty twenty-four. Grabe yun, kamatik. Kahit sino naman tao matutrauma eh. Makakita ka ng ganun, on the spot mismo, barilan, di ba? Parang trauma talaga yun sa mga tao. Pero dahil nga nalalapit na ang halalan twenty twenty-five, hindi na mawawala yung patayan na yan. Kabi-kabila yan sigurado. So yun, ginawa ko tong video na to dahil gusto ko lang mag-react dahil alam niyo naman na latest updates tayo sa mga nangyayari sa bansa natin. Ginagawa ko to hindi dahil para sa sarili ko, ginagawa ko to, kamatik, pa dahil ginagawa ko to, kamatik, dahil kayo ang dahilan kung bakit ako nag, kung ba, kayo ang Kayo, kayo ang dahilan kung bakit ako nagsisipag gumawa ng gumawa ng videos kahit walang kakwenta-kwentang edit. Kasi kamatik, sobrang hirap mag-edit, sa totoo lang, kung minsan. Pero dahil nga sa latest updates tayo tungkol sa mga nangyayari sa paligid natin, ginagawa natin to. Okay? Celebrity man yan, politics, sports, o kahit na ano pa yung kamatik, pwede natin gawa ng reaction videos. Pwede naman kayo mag-comment kamatik ng hashtag Michael zero point seven para subukan natin gawa ng reaction videos yan hanggang sa mga kaya natin. No? So yung kamatik, balik tayo rito sa presidente ng Liga ng Bulacan. Grabe yun, no? Pinatay siya nung walang kalaban-laban. Pati yung driver niya, kamatik, na damay. Siyempre mismo, nasa harap silang dalawa eh. Driver niya at saka yung presidente ng Liga ng Bulacan. Kahit naman sino, walang makakaligtas doon, kamatik, ano ka ba? Pwede, sa lalaki ng bala ng tama nun, ang lalaki ng butas, eh, ibig sabihin, hindi lang basta, hindi lang basta ordinaryong baril yung ginamit. Malaking baril yung ginamit, kamatik. Pero ang pinakamaswerte pa rito, kamatik, nakaligtas yung dalawa niyang staff. Nung time na sinimulan ng baril yung sasakyan, kamatik, bila, at least naisip agad ng dalawa niyang staff na yumuko, di ba? Isa yun sa pinakamagandang idea. Buti na lang hindi binuksan ng mga gunman kung may buhay pa o patay pa, di ba? So yun, alam naman natin kamatik, nakakatakot mamatay lalo pat kung babariling ka, di ba? Lesson learned, lesson learned lang to sa lahat ng mga politika na tumatakbo ngayon. Siguraduhin yung wala kayong tat siguraduhin yun, siguraduhin nyo na wala kayong tinatapakang tao kahit na sino bago kayo magbitaw ng mga salita. Siguraduhin yung tama at malinis at wala kayong masasagasaan na kahit na sinong tao, di ba? Alam na natin ang politika ay more pera-pera ang labanan, di ba? Hindi na sisi, madaling masilo ang mga tao diyan. Siguro nagbabalak nung tumakbo, sa siguro nagbabalak nung tumakbo kaya naisip na lang na itumba. Pwede yun eh, hindi ka papatayin kung wala kang atraso. Kung mabuti kang tao at wala kang nasasagasaan, hindi ka papatayin. Ganun lang naman yung kamatik eh, dalawang rason lang. Siguro to kaya pinatay ito, may atraso to. Okay, so yun. So yun kamatik, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. So yun kamatik, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at tinatapos ang videos ko mula una hanggang dulo. Thank you so much. Nagsisikap akong gumawa ng gumawa ng mga videos na viral ngayon, kamatik, na sana magustuhan niyo itong ginagawa ko. At sana rin, huwag kayo mapagod na suportahan ako. Ginagawa ko to para, hindi lang para sa sarili ko, kundi para makatulong din sa mga homeless people na kagaya ng natin na wala nang makain. Sakaling mag-grow tong YouTube channel natin, malaking bagay na rin yun.